Welcome to the next episode or 8th day ng ating Philippine Loop 2.0. Sa last episode ay namasyal tayo dito sa Cotabato at ilang kalapit lugar nito. At nasaksihan din natin ang ilan din sa magagandang lugar na talaga namang maipagmamalaki ng mga taga rito. At sa episode na ito ay babiyahe na tayo patungo muli ng Visayas.
Time check, 7:18 in the morning. Meron tayong 209.
Pero ano kaya ang mga nag-aantay sa atin sa biyaheng ito? Lalo-lalo na sa port ng Dapitan. Makasakay kaya tayo ngayong araw? O may stranded ulit tayo katulad na nangyari sa amin ng Hampas Loopers? Tara, samahan niyo ako at alamin natin ang mga kaganapan sa araw na ito.
Thank you, thank you. Thank you, thank you po. Thank you. Mami Bell, thank you po.
Patungong Dumaguete, the Philippine Loop 2.0.
Mami Bell. Bye.
Ako si MotoGP, isa akong vlogger, a certified Philippine Looper, and a certified tindero ng kape sa kalsada. Marami na tayong nagawang content. Lumibot sa buong Pilipinas, naging MC taxi rider,
Pwede na to content na ano ba? Na hindi
naging libreng angkas na rin.
yung close, yung ganyan, yan, ganyan, ganyan. Yan, ganyan.
At uulitin ko, nagtitinda ng kape sa kalsada. Pero iisa pa rin ang hinahanap-hanap ko sa mundo ng pagmumotorsiklo, ang gumala. Kaya tara, samahan niyo ako sa istorya ng buhay ko at tuklasin ang mga bagong pangyayari na magaganap.
Ganda lugar. And lumipat kami 1 kilometer away lang, no? Dito sa may Caltex.
So good morning mga kapatid. Dito tayo sa Paragon Hotel sa Cotabato City, sa sentro mismo ng Cotabato. And ito ang gamit-gamit nating motor since day one. May mga pinaayos tayo dito. Itong future eyes natin na ilaw, yung T-post natin, at saka yung top box bracket natin. Yung top box natin from Mokoto brand yan, from CXP Motozone. Ito rin ang traveling bag ko from Motocentric. Ang alam ko may mas maliit pa sila rito, pero yung na-provide nila sa akin is yung mas malaki. I'm not sure mga kapatid ah. Then CXP Motozone din yan. Napaka useful yung bag na yan mga kapatid. Ang dami kong nilalagay. Tapos ito yung ating vest for Philippine Loop 2.0 version. Ayan, MotoGP Philippine Loop 2.0. Palagay tayo ng Philippine Loop Adventure Tour logo. Katseye, of course, sila ang gumawa niyan. Ang Stavellan Philippines. Ayan yung vest na gamit natin.
And that's it. Yan lang naman ang setup ko. Siyempre, of course, Shih Fa Tyres. Bro, hingin ko yung resibo na ito, ha? Kasi para sa... Ayun o, pastil. So, take off na tayo. Maraming maraming salamat kila Bossing. Thank you, thank you. Salamat, salamat. And syempre, walang katapusang peace bump, pagpapaalam. Mami Bella, salamat po. Sobra po. Prestong. Sir, thank you po. Thank you po. Under, thank you po. Bro, alam na. <laughs> Insan. Salamat. Yes, yes, yes. Thank you. Exit na tayo. Meron tayong 298 kilometers, 6 hours, 20 minutes, 23 minutes hanggang Dapitan Port.
My scars, bruises and broken heart, and numbed all the pain.
Thank you, thank you. Maraming salamat. Under. Thank you, thank you. Maraming salamat po. Opo. Thank you. Mami Bell, thank you po. Mami Bell. Thank you, Mami Bell.
Dire-diretso lang ha.
Opo, opo, opo.
Oh, walang iyak.
Wala po. Sige, Mami Bell, thank you, thank you. Salamat, salamat po.
Ay, kari kami. <laughs> Bye-bye.
Po, thank you po. Opo. Opo, thank you po.
I used to be afraid until I met you.
Opo. Thank you, thank you.
I was insecure, caught up in the pain, but you showed me how to heal.
Sa lahat ng Team Hot Cotabato at sa lahat na namumuno ng grupong ito, maraming maraming salamat. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo. Mababaw po kasi talaga luha ko eh. Oh, by the way, mga kapatid, tama na to. Time check, 7:18 in the morning. Meron tayong 292 kilometers na tatahakin hanggang Dapitan Port. Tangub ata yun, Tungab. Basta ganun. Hinto tayo doon, may pupuntahan tayo sa location. Antay lang natin yung mensahe from Hot Cotabato kila Mami Bell. O magtatanong na lang tayo pagdating natin doon sa area. Titingnan natin kung madadaanan ba natin yon or hindi. So ayun, maraming maraming salamat uli. Cotabato City, Paragon Hotel, Hot Cotabato. Maraming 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 salamat. Kung hindi ako nagkakamali mga kapatid, dito kami dumaan ng Hampas Loopers papuntang Marawi City. Hindi ko lang alam. <laughs> Parang kamukha kasi siya, diba? So,
Hindi natin sure kung makakabalik tayo ng Cotabato this year dahil depende yan sa event na magaganap sa Cotabato. Malaman natin mga kapatid, yeah? Oo, dito nga kami dumaan ng Hampas Loopers noon. Baka dito talaga daan. I love Matanog, province of Maguindanao del Norte. You know, try natin magpicture dito. Pabiyahin na tayo. Lanao del Sur, 2nd Engineering District, okay, of Maguindanao del Norte, Mayor Raida. So before, dito kami nagpagas noon. Yung bote-bote lang dito sa part na to. So twisties pa rin mga kapatid, twisties pa rin. Okay. So hindi ko sure. Actually, nagdadalawang isip ako kung dadaan ba ako ng Marawi Ground Zero o rerekta na ako o mag-iibang ruta ako. Tapos rerekta na ako ng Dapitan Port. Kasi yung Ground Zero naman kasi napuntahan na natin before. Gusto ko rin naman sana makita kung ano yung mga changes ngayon doon. Pero parang mas gusto ko magkaroon ng ibang lugar na mapuntahan dito sa Mindanao. Hindi yung same route ng same route lang. Sa Visayas, same route lang tayo, same spot lang yung mga napuntahan natin. So dito sana sa Mindanao, gusto ko rin mapuntahan yung iba naman. Malaman natin along the way, no, mga kapatid. Yeah. Ah, puro twistes. Agad lang, I'm not ready, I'm not ready. <laughs> Hindi ako ready. Alright, tunnel ahead. Okay. Ooh. So magpalipad ng drone mga kapatid, kaso maraming militar. Baka mamaya mapagalitan tayo. So minababutihin ko na lang na wag na lang. Baka mamaya mapagalitan tayo.
Hindi pa nila magustuhan yung ginagawa natin, di ba? Ganda ng daan dito mga kapatid. Noong kami ng Hampas Loopers, hindi kami rito dumaan eh. Kasi nagmarawi pa kami. Ito kasi rerekta na ako mga kapatid sa Dapitan. Hopefully, makasakay tayo agad ng barko, makatawid na ng Dumaguete. And from Dumaguete, pupuntahan natin yung mga iba't ibang yung Sulfur Mountain. Tingnan natin kung mapupuntahan agad natin or magpapahinga muna tayo sa Queensland, sa hotel na pag-aari ni Boss Trunks, Adarna. Ang ganda oh, grabe. Solid talaga yung ganda dito. Kala mo ni landscape yung mga maliliit na burol na to. Oh, sarap, sarap ng hangin. Sarap sa mata ng mga nakikita mo. Mindanao, sobrang ganda talaga ng Mindanao.
So pakarga tayo dito. Kakalahati na tayo. Meron pa tayong 158 kilometers para lang sigurado. So dito lang first time akong makapagpagas na si Kuya yung nagtakip ng gas tank ko at saka nagsara ng gas cover ko. Dito pa ako sa Mindanao makakaranas ng ganun, di ba? Bro, ano pangalan mo, bro? Jobin, sir. Jobin? Jobin. Bigyan kita ng sticker, Sir Jobin. Subscribe ka sa akin sa YouTube and Facebook. Yan. So, ang pinakakarga natin is 280 pesos, 0.78. Tapos, kilometer reading natin is 9,613.1. Pipicturean ko na lang to. Tapos, good to go na tayo. Ito na pala yung Zamboanga, mga kapatid. Zamboanga del Sur. Lawak pala ng kalsada rito. Grabe, ang ganda. Ang tarik, oh. Isang matarik na diretso lang. At subukan natin yung motor natin dyan. Oy! Oy! Grabe ang tarik. <laughs> As isang stretch lang. Uy! Raider lang sa kalam. <laughs> Suzuki Raider. Boy P, mag Suzuki Raider kaya tayo, Philippine Loop. <laughs> Okay. Nalampasan na natin yung matarik na yun. Gusto ko muna kumain. Oh, may lechon, oh. Wow, lechon. Kain kaya tayo? 120 kilometers. Dipolog, Pagadian. Wag na. Tsaka na lang. Thank you po. Tipid mode muna tayo. <laughs> Doon na tayo kakain sa Dapitan na mismo. Kakakain lang natin ng breakfast eh.
Isang kalamansi juice. Tapos, te, pabili po ng ano, Hansel. Mocha. Ayan, mocha. <clears throat> Meron pang 100 kilometers mga kapatid bago tayo makarating ng Dapitan Port. Time check tayo. 10:49 na. Umalis tayo mga 7:20 sa Cotabato City. Inom lang muna tayo. So yung kinain nating Hansel at saka yung calamansi juice, 34 pesos siya.
Malamig dito sa lugar na to ng Molave, Molave Road, Dipolog, Pagadian Road. Kaso mukhang may sumpa doon sa bandaron. Ayun oh.
Saan yung cover na ito? Patay tayo dyan.
Mga kapatid, inulan tayo. Andito tayo sa may Sergio Osmeña. Magkakapote sana ako. So, ang problema na hindi ko makita yung cover ng bag ko. So, useless. Magkakapote ako. Hindi naman ako mababasa. Pero yung mga gamit ko naman dito, basa. Kaya, nag-decide na lang ako sumilong. Nakahanap tayo dito na masisilungan. Nandito pala tayo mismo sa municipality ng Sergio Osmeña. So, papatila na rin tayo for the meantime. Pahinga na rin natin kasi kanina pa tayo bumabakbak. Hopefully, makasakay tayo agad ng barko pa Dumaguete. Yeah. Solid talaga yung ano, grabe yung ulan, malakas. Ayun oh. Lakas. Ngayon, nagtatanong ako kung meron sila ritong trash bag. Baka yun na lang i-cover natin dun sa ano natin, bag natin. Wala na. Ayun lang, wala na daw. Ah, sayang. Sir, maraming salamat po. Ma'am, thank you po. Salamat po. 2,139. Magkano po yung regular price? 2,640 yung regular. Since Philippine Looper tayo, may ID tayo ng Philippine Looper, may discount tayo na 20%. Malaking bagay, di ba? So, sakay tayo, Fastcat, mga kapatid. Maraming maraming salamat, Sir Greg and Captain Mark, sa pagbibigay sa akin na pagkakataon na makasampa agad, na i-reserve agad ako dito sa Fastcat. Mandatory checkpoint kasi ito, mga kapatid. Lahat ng Roro, lahat ng port na dadaanan nyo, kailangan magpipicture kayo doon sa sasakyan yung port at saka sa Babaan yung port. So yun yun.
Diretso na tayo sa hotel mga kapatid. Otbura na naman mga kapatid. <laughs> Actually, kay Boss Trunks to na hotel. Yung Q815 o yung Queensland Hotel. Ang dami na itong Crispy King na to, no? Masarap kaya dyan. Pag ginutom tayo mamaya, baka dyan na lang tayo kumain. Bahala na. Anyway, yung hotel na pupuntahan natin ngayon, sa Q8 yon. Kay pag-aari yun nila Boss Trunks. Maraming maraming salamat po. So doon tayo pupunta ngayon, 2.8 kilometers away. Ang layo niya from port. Parami palang ano rito, establishment oh. Parang nangyari kasi sa amin ng Hampas Loopers noon mga kapatid. Kasi ilang araw nga kaming stranded sa Dapitan. Pagbabang pagbaba namin dito sa Dumaguete, nagdiretso na kami ng Bacolod. Doon na kami naghanap ng matutuluyan sa pagkakatanda ko. Comment down below nga mga kapatid kung tama yung aking okay pa ba yung memory ko. <laughs> O mamaya sumasablay na talaga eh. May mga pagkakataong sablay na eh. Sobrang dami ng load ng ating memory. Actually mga kapatid, di ba nagawa na to sa Cotabato ni Prestong. Okay na siya. Nagawa na rin na nakapag-rides na rin kami. Then nakapunta na rin ako dito sa Dumaguete. Pero while on the way sa Dumaguete, nararamdaman ko pag one hand ako, may nagwawabol siya. Kaya hindi ko alam kung ano bang gagawin ko. Pero wala siyang kabig, hindi siya kumakabig. Ang daming mga gawaan ng motor dito. Hindi siya kumakabig, wala siyang kabig, wala siyang ano, pero nagwawabol lang siya. Ayan oh. Ayan oh, oh, di ba? Oh, one, one, no hands ako. Mabagal lang yan. Oh, lakas. Kailangan talaga nating ipaayos to, ibalik sa dating kondisyon. Lalo-lalo na pag nag North Luzon leg tayo, eh puro stretch ang kalimitan na maladaanan na, except pag nag-ano tayo, Mountain Province tayo. Karoon pa ata ng disgrasya dun. Ito na ata yun. Ito na yung Q8 o yung Queensland. Yan. Ang pangalan nito is Royal QXV Entrance. Hi ma'am. Ako po yung ano ni Boss Trunks. So sabi niya sa akin dito daw po ako magstay for the night. Nag-message po ba sa inyo si Boss Trunks?
Wala.
Ito po, para pakita ko na lang po. Trunks Adarna. Look for Nanette QXV Royal. Ayun, dito tayo mag-stay sa Q8 Hotel, mga kapatid. Alin yung 16? Ay, yung kabila. Di ba ako mahirapan dyan? May gamit ako eh. Ha? Hindi, yung gamit ko kasi papasok.
Hanap muna tayo ng makakainan mga kapatid. Kain muna tayo. Kain muna tayong init. Feeling ko mga kapatid maluwag yung T-post ko. Baka lumuwag na naman. Siguro kailangan talaga na ito ng lagyan siya ng thread lock. Tingnan natin kung saan natin papaayos to. Pagdating natin ng Luzon. Hanap muna tayo makakainan. Gutom na gutom na ako. Nanginginig ako sa gutom.
So tapos na tayo makakain. Naka dalawang kanin tayo ngayong araw. Ngayong dinner. Bibili lang tayo ng chichirya siguro. Sana may wifi sa hotel para siguro magmanonood na lang ako. Ayong may stress muna kasi madadagdagan yung pagod ko. Dahil pag nag-edit ako, may stress ako. <laughs> Dahil syempre, marami akong ma-i-edit. Instead na magpahinga na lang. Bili lang tayo mga kapatid. Oh, this is me. Magulo. <laughs> Ala, pero mamaya ayusin natin yan. And magne-Netflix muna tayo. Mas matutulog na rin tayo maya-maya. It's been a long day and kailangan natin mag-recover ng strength, ng lakas natin para bukas bakbakin na natin hanggang Iloilo. So maraming maraming salamat mga kapatid. Kita-kits tayo next episode. Yeah. Peace out!